Taimtim na nagdarasal sa isang sulok habang ang mga matay napapagal. Dinaramdam ang presensya ng Maykapal. Hindi ko alam kung saan ba magsisimula. Napakaraming gumugulo sa isipan. Hindi alam kung kakayanin pa bang makipagsabayan sa mabilis na pag-urong-sulong ng mundo. Para bang napag-iwanan na ako. Sobrang daming nagbago at hindi ko na rin makilala maging ang sarili ko. Masyadong pinilit ang sarili na makasabay sa uso, sa pag-aakalang magiging masaya ako. Pero isang kamalian pala ang pagsugal sa isang bagay na panandalian at kusang nabubura. Nabulag ako. Naging kampante ako na nasa tamang landas pa rin. Pero sobrang nag-iba. Nag-iba na ako kung susumihin. Humarap ako sa salamin at dito ko napagtantong iba na ako. Ibang sarili na ang nakikita ko. Sa pananamit, sa aura, sa mga mata, hindi ko na makilala. Hindi ako to. Masyado akong nadala sa mundo. Pinilit na magbago para lang makasabay sa uso. At ngayon ay nagsisisi na ako. Naitapon ko na ang mga nagkalat na bote sa sahig at pake-paketing sigarilyo na sumisira sa baga ko. Mahirap at hindi ko alam kung paano. Ito na ang naging kasanayan ko. Pero umaasa akong hindi pa huli ang lahat para sa akin. Na may pagkakataon pa rin para muli akong makabalik sa buhay ko noon. Na tamang landas ang itinatahak. Na kahit nababalot ng kadiliman, hindi ako maliligaw sa paroroonan. Dahil may munting liwanag na nagsisilbi kong gabay, na siguradong hindi ako pababayaan. Kaya naman hindi ako mapapagod. Taos pusong tatangis at luluhod para muling makabalik sa kandili niya. Hindi magiging madali, pero hindi imposibleng mangyari. Kaya ngayon ay muli akong magninilay at tatanggapin ang mga nagawang kasalanan. Hindi ako perpekto, Pero hindi siya tumitingin sa kamalian ko. Lalo pa at unti-unti na akong naliliwanagan na hindi ko kailangang makipagsabayan sa uso para hindi ako maiwan. Dahil lagi siyang nandyan at hindi ako pababayaan. Mahal niya ako. Siya ang tagapagligtas ko.